Isang araw sa maliit na bayan ng Harmonyville, may nakatagong masigla na batang babae na nagngangalang Lily. Si Lily ay hindi pangkaraniwang bata. May mahika siyang kakayahan na gawing kakaiba ang karaniwang bagay. Bago tayo magpatuloy, pakilike at subscribe naman para updated kayo sa susunod na kwento na aking ia-upload. Isang umagang maaraw, habang si Lily ay naglalakad sa kahabaan ng kalsada, natagpuan niya ang isang alikabokang lumang tindahan ng libro na nakatago sa isang sulok. Ang doorbell ay nagbigay ng malumanay na melodiya habang pumasok siya, binati si Lily ng masiglang amoy ng matandang papel. Si Mr. Wigglesworth, ang matandang may-ari, ay nagtingin mula sa kanyang mga salamin at bumati kay Lily. "Ah, isang mausisang bata, hindi ba? Paano kung subukan mo ang isang libro na magdadala sa iyo sa isang paglalakbay labas sa iyong mga pinakamataas na pangarap?" Ang mga mata ni Lily ay lumaki sa excitement. Siya ay nag-scan ng mga estante hanggang sa makakita ng isang kakaibang libro. Ang Engkantadong Atlas. Sa isang malambing na hila, parang ito'y lumukso na sa kanyang mga kamay. Tila ba ang tadhana ang pumili sa kanya para sa pakikipagsapalaran na ito? Ipinaliwanag ni Sprinkle, ang Harmony Gem ay ninakaw ng malikot na Shadow Sprites. Nang wala ito, nawawala ang mahika ng lupa. Tutulong ka ba sa amin, Lily? Dahil sa determinadong pagtango, nag-umpisa si Lily sa kanyang misyon. Tinahak niya ang mga kumikislap na parang-parang, nilampasan ang nakakakiliting mga tunnel at nagkaroon pa ng kaibigan na ulap na nagiging malambot na unan. Sa kanyang paglalakbay, nakatagpo siya ng makulay na karakter, ang mahiyain na Butterflies of Brilliance, ang sumasayaw na Daffodils of Delight, at ang matalinong Owl of Tranquility. Nang makarating si Lily sa puso ng Land of Whimsy, nakaharap niya ang malikot na Shadow Sprites. Bagamat una silang nakakatakot, natuklasan na sila'y nag-iisa at naghahanap ng kaibigan. Sa mabait na puso ni Lily, iniabot niya ang kanyang kamay ng pagkakaibigan na naging sanhi ng pagtransform ng kanilang madilim na anino sa masiglang mga kulay. Bilang pasasalamat, ibinalik ng Shadow Sprites ang ninakaw na Harmony Gem at ang Land of Whimsy ay namutawi ng mas maraming mahika kaysa kailanman. Binati si Lily bilang ang bayani ng Harmonyville at nagkaroon ng mga nakakatouch na paalam sa kanyang mga bagong kaibigan. Sa tindahan ng libro, isinara ni Lily ang Ang Engkantadong Atlas na may kasiyahan. Ngumiti si Mr. Wigglesworth ng may kabatiran. "Ang mahika ay umiiral sa mga puso ng mga naniniwala, aking mahal. Ikaw, Lily, ay isang tunay na naniniwala."
Dala ang kanyang maanghang na mata, iniwan ni Lily ang tindahan ng libro, nagdadala ng init ng kanyang mahiwagang pakikipagsapalaran. Mula noon, iniangat ni Lily ang kanyang diwa, laging handa para sa susunod na kabanata ng kanyang kahanga-hangang paglalakbay.